Aros na inamahulugan mahulugan ng ang libreng konsyertong handog kang lokal na gobyero kang Santo Domingo Albay para sa pagbubukas kang sarong Bangi Festival Kasudma tampok ang singer-songwriter na si Rico Blanco. Ang Dominguenyong si Adrian Baloloy, saru sa ribu-ribong nag sa performance kang rockstar. Salamat sa pagpabig di kay Rico Blanco, dawa pa paano, makailing ko mangkira si idol ko sa personal! <laughs> maging ang opisyal sa barangay na si Chairman Jerry Banega, nakisabayan man sa pagruso ng paradalan. Iba, kundi sinda lang po nakatawa kayo kay Aro kay Unra na concert na Aro kay sa Bayan ng Santo Domingo. Kaya kang luminuwas ng Star of the Night, rak-rakan to the max ang audience. Pira sa mga pamosong kanta ni Rico Blanco na sinabayang kang madla, an LSE. hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita, Santo Domingo. Liwanag sa dilim. Ang bagong awiti, liwanag. 2-1-4 As in, you'll be safe here. Nobody knows just why we're here. Labi ang kaugman kang ama kang Santo Domingo na si Alcalde Jun Aguas sa panibagong trayumpong inikan banwaan. Sabi kang opisyal, ininguan niya ng gad na mas maging makulor asin maugma ang ninda kang Sarumbangi Festival ngunya na taon. Silibrasyon na mamarka ng gad sa isipan kan madlang people. They, they'll, expect more from Santo Domingo, no? And uh, uh, with this event, uh, of course, we, we expect... Uh... Uh, more uh, more tourism for Santo Domingo and uh, expect that uh, we will always uh, put Santo Domingo some sa map no not just Sal Bay but since world that uh, there's some there's more in Santo Domingo that you know uh, they can visit here uh, there's a lot of resorts here more more tourist spots that they can visit we have di diving site sites here uh, so uh, this is one way of of really uh, puti sa Domingo sa sa sa, mapa. Mas naging posible man ang konsyerto sa tabang asing padagos na pagsuporta ni Congressman Elizaldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, asin ni Congressman Joey Sarte Salceda. Hagad ko tabi ang matrayumpong pagselebrar asin asendo pong partisipasyon sa mga programa na inihanda ang lokal na gobyerno dahil matao po ini ning kaugmahan asin pagkasararo sa Lambang Domingueños. Ang Sarumbangi Festival, ang kumemorasyon kang kumpleanyo kang kompositor, kang immortal love song na Sarumbangi na si Potenciano B. Gregorio. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal.